Good morning guys, welcome to my channel. For today's video, up-, update ko kayo sa aking mga orchids. Kung ano ilagay nila ngayon. Yan. Ayan sila. Yan, gustong gusto niya yung araw. Mukha. Hindi ko alam ang I D nito kung ano to eh. Pero maganda naman yung bulaklak niya eh. Yan, meron pa siyang meron pang tutubi. Ayan si Arellana. Kamount sila. Yung net ko seventy percent shade siya eh. So gustong gusto nila yan. Hindi sila pwede masyadong bibilad sa araw. Laki ng dami sila. Ayan. Tapos ito yung aking Aphrodite. Uh, laki ng spike niya haba oh. Yun. Ang ganda yung spike niya. Ayan sila. Yan.
Hmm. Si Reliana, ang haba ng dahon niya. Nito mga nakarang nag-ulan, sinilong ko to kasi nagkakaroon silang sakit na Erwinia. Nagkakaroon ng mga parang blister. Yung blister na yun, parang tubig sa dahon. Tapos, pupunta siya sa crown hanggang sa maubos yung dahon niya. Tapos, amoy siyang bulok na gulay. Ganun siya eh. Amoy siyang bulok na gulay. Bacteria yun eh. Parang fungus siya. Yan siya. Tapos yung isa pa ko, Aphrodite. Yan, nagkaroon din ng Erwinia yan. Yung Erwinia yan, yung search nyo na lang kung ano yun. Pero ayun ang sakit ng mga pals, karamihan. Makikita mo yung dahon, magkakaroon siya ng parang blister sa ganito. Bilog. Tapos soft, smushy, para may tubig sa loob. Tapos nangyayari, dire-diretso siya dun hanggang sa crown. Pag nabot niya ng crown, automatic yan, mamamatay yan. So kailangan putulin mo at least one inch. Halimbawa, eh dito yung bilog, mushy. Putulin mo siya dito. Tapos lagyan mo ng cinnamon yung pinaka pinag-cut mo para mabilis matuyo. Hanggat maaari pa nag-ulan, sinisilong nyo sila. Ayaw nila ng masyadong ulan. Aphrodite to eh. Ayan. Napaka-slender ng kanyang mga dahon. Tsaka ito. Hindi ko alam anong I D nito eh, pero happy siya dyan, healthy siya. Gusto gusto nila yan. Yan, gusto gusto nila yung araw. Di ako nagdidilig ngayon kasi pinapatuyo ko talaga yung mga dahon nila. Tsaka yung mga media nila. Para make sure talaga walang fungus. Tapos ito yung aking Stuartiana. Ayan siya. Happy naman siya dyan. Nakamount din siya. Ayan. Tapos ito, Sanderiana to eh. Ayan. Yung mga ugat niya, yan. Okay na siya dyan. Medyo shaky. <laughs> Okay naman siya dyan. Tapos ito yung kanyang mga hybrid. Hybrid to eh. Pinutol ko na yung bulaklak niya kasi nagkakaroon ng mga wrinkles sa dahon. Ibig sabihin lahat ng energy na pupunta sa bulaklak. So nangyari, nagre-wrinkle yung dahon niya. Nagre-wrinkle yung dahon niya. Ito tulad dito, pinutol ko din niya. Nagkakaroon siya ng wrinkle, parang natutuyo. Yung mga hybrid pulse. Ayan, hybrid pulse siya. Most likely sa uling ko sila nilagay. Pagka nakapat. Uling. Yan sila.
Yan, happy naman malalaki dahon nila. Hopefully ngayong ber months mamumulaklak sila. Kasi pag ber months hanggang February namumulaklak yung mga yan. Ayan sila. Okay naman. Okay naman sila. Tapos ito yung aking aggregatum Lindley. Yan. Nakamount siya sa parang plastic na maraming butas. Pero hindi ko na siya inalis siya kasi masyado siyang intact doon sa mga butas-butas. So ginawa ko, kinapit ko na lang siya dyan tsaka pinako ko dun sa may kahoy ng Madre Cacao. Ayan, ayan siya. Okay naman siya dyan. Lumalabong na siya. Dati kakaunti lang yan eh. Hindi siya ganun kalabong. Tsaka ito pa, yung <laughs> pakpaklawin na yun. Pakpaklawin. Kadalasan niya sa mga bunot. Ito kasi bunot pa to, hindi ko pa napalitan ng, ng media, uling. Yan, lumalaki siya dyan, oh. Pero pag lumaking konti yan dyan, tatanggalin ko rin yun kasi parang inaagawan niya ng nutrients yung, yung orchids ko. Ayan, may bago na naman siyang shoot. Ayan. Ayan. Soon, mamumulaklak na yan, pero matataba yan. Matataba na siya yan. Ito, pakpaklawin to eh. Ayan, oh. Kailangan ko matanggal yan. Tapos ito, Inopsis. Nandito lang siya sa uling din. Ito talaga dapat nakamount. Gusto na to nakamount sa, huwag masyadong matabang kahoy. Gusto na to yung mapapayat na kahoy lang. Gustong gusto nila yun. Ayaw nila ng masyadong matatabang kahoy. Pero mas maganda talaga minamount to sa buhay na kahoy or puno. Ayan. Ayan, yung mga yan, oh. Ayan, napapansin may mga ugat niya lumalabas. Kasi naghahanap ng hangin. Sa uling ko lang siya nilagay. Pinatong ko lang pero ayaw niya sumuksok yung ugat doon sa pinakailalim. Kasi nangyayari, naghahanap siya ng hangin. Although mahangin naman dito pero kailangan talaga sigurong ilipat ko. Pero kung hindi ko muna siya lilipat, hayaan ko muna siya. Baka kasi mag-setback na naman, mahirapan na naman ako. Tapos ito yung minount ko sa kahoy na kawayan. Yung matured na matured na kawayan, almost yung mga pinagputulan sa baba. Yan, matagal mabulok yan. Yan. Okay naman sila dyan. Nakikita ko mga ugat na green na ibig sabihin happy sila dyan. Ayan. Yan siya. Yun, may bulaklak pa yun sa taas. Yun. Tapos ito meron na rin siyang spike. Meron na rin siyang spike. Ayan siya. Ayan. Minan ko lang ganyan. Hindi ko masyadong nilagyan ng bunot. Ito kasi una, ito yung una kong minount dito sa kawayan na walang bunot. Pero yung iba may bunot kasi galing to sa ano eh, galing to sa paso. Nakakapit yung ugat dyan, pero binawasan ko na. Yan, nagkakaroon na sila ng mga ugat-ugat.
Ayan. Ayan. Yan. Pag yung dahon niya namumulang ganyan, ibig sabihin na nabibilad siya sa araw talaga. Ayan siya. Ayan. Ito, may spike na rin to. Ayan. Pero yung mga ugat niya naglalabasan na rin. Ayan, to, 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 to. Ayan, lalabasan rin yung ugat niya dyan. Pati rin to. Ayan. Green na, ibig sabihin happy sila yan dyan. Gustong gusto nila. Nahanginan kasi masyado yung ugat nila yan. Ayan sila. Sa kawayan. Ayan, yan sila, nasa kawayan sila. Ito, di ko alam ano yung bulaklak nito eh. Malalaman natin kung ano yan. Ayan siya. Ayan. Every morning nagpupunta ako rito, tinatanggal ko yung mga dahon na natutuyo. Kasi kadalasan doon nagkakaroon ng fungus. Ayan. Ayan siya. Ayan sila dyan. Happy naman sila dyan. Tapos ito, green na dendro to. Non-stop ito. Lagi nagbo-bloom yan. Lagi nagbibigay sa akin ng bloom yan. Ayan, may bago na naman siyang spike. Ayan. Eto, hindi ko alam anong I D nito. Galing to sa ano eh. Mindanao. Free lang to nung binili ko na nag-purchase ako sa kanila. Sabi nila coconut orchids to, to pero sinesearch ko eh. Kung talagang yun ang I D na binigay nila. Ayan. Tapos ito, Leonie. Yan. Nung nakamount to sa ano, sa kahoy, natutuyo siya. Nung pala gusto nito moist, laging basa. Ayaw niya na natutuyo. Natutuyo talaga yung pag naka pseudobulbs niya, ayun no. Natutuyo, nagkakaroon wrinkled. Yan siya. Ito rin, non-stop blooming dito. Ang dami ng spike na binibigay niyan. Yung orchids na yan. Ayan, tatlong spike niya. Isa, dalawa, tatlo na doon. Tapos ito yan. May bago na namang spike, violet. Violet yung bulaklak niya. Ayan siya. Si Enobi, walang tigil yan. Wala siya sawa mag-bloom. Ayan sila. Mokara.
Mokara. Yan sila sa greenhouse ko. Tapos ito mini dendro to eh. Yan, kulay violet din siya. Non-stop din yan. Walang tigil yan. So, gusto niya talaga dyan. Yan. May bago na naman mga spike yan doon sa may banda ron sa dalawa. Ang cute ng bulaklak niya na yan. Yan sila. Tapos ito yung mga kikis na nakukuha ko sa mga paso dati. Yan, minound ko lang sila dyan. Ito galing, ito, ito mini, ano to eh, uh, enobi. Mga kikis yan, kinuha ko dyan, tapos minound ko dyan yan. Lumalaki na sila. Yan siya. Ito, mini Nemo to eh. Yan, mini Nemo yan. Ito, anosmum to. Yan, nakadikit na rin yung mga ugat niya. Ang ayoko lang talaga pag umulan, nagkakaroon lumot, di ko gusto yun. Ito pa. Kapit na kapit na yung mga ugat niya. Nakamount lang siya sa ano, sa kakawati. Ayan siya, haba. Ayan. Ayan sila. Ito yung aphyllum. Ayan. Haba niya na. Ayan siya. Ayan sa baba. Labong siya. Anything else yan. Ito. Ano ba yung I D nito? Ah, ito. Ito, semi-alba. Semi-alba to eh. Ayan. Pati ito, semi-alba rin. Aphyllum. Ito, aphyllum. Ayan, aphyllum ulit yan. Ayan. Yung mga kikis lang ang nilagay ko dyan sa ano. Ayan, tumutubo na, happy na sila ulit dyan. Ayan, mga anosmum. Ito, alba to. Itong maliit na to. Ito, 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 ito. Alba rin yan. Kaya siya mga Grammatophyllum scriptum or citrinum. Yan sila. Puro ugat na rin to eh. Yan siya. Yung nasa dulo, ano to eh, uh, asperata. Yan, asperata yan. Ayan.
Ito, ano ba yung I D nito? Alam ko green to eh. Focus, focus. Ayan. I D, yung bulak to green. Ayan, para dito yata mga green yan. Ayan. Tapos ito si Chantaboon Sunrise. Ayan, ang tataba talaga ng mga canes niya. Ayun, meron na naman nakikita mga pakpaklawin nasa gitna. May konting bunot kasi yan. Dumikit siya eh. Ayan, ang tataba niya. Chantaboon Sunrise. Yung I D niya. Ayan. Chantaboon Sunrise. Ay, mag-focus. Ayan, Chantaboon Sunrise siya. Ayan, ang tataba niya talaga. Healthy siya dyan. Ayan. Napansin ko dito sa la, mga anosmum type. Ito yung matataba tapos sa pinaka-main niya, payat. Payat yung dito niya. Ito, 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 payat. Payat siya. Tapos pagdating dito, matataba. Pero healthy siya. Gusto niya na arawan. Gusto, gusto niya. Happy siya doon. Love niya sa arawan pag meron kayo nito. Huwag naman masyadong bilad kasi magkakaroon siya lang ng sunburn sa dahon. So ito si Cattleya Jude number two. Yan, dati natin seedling siya, pero ngayon, ang ganda niya na. Lagyan natin siya sa uling. Yan, hahaba. Hindi ko alam anong kulay ng bulaklak nito, pero maganda rin to. Seedling lang dati yan eh. Ayan siya. Gustong gusto niya araw. Ang mga Cattleya kasi gusto niya yung maaraw, pero hindi na masyadong bilad na bilad sa araw. Magkaka-sunburn sila. Kung gusto niya yung pagdilig mo, mayan-maya, tuyo. Gustong gusto nila yon. Gusto nila talaga yung drain talaga yung tubig nila. Si Cattleya. Ayan ang gusto ng mga Cattleya. Bibilad sa araw pero huwag masyadong bilad. Parang tayo din niya pag binilad mo sa araw na to. Hindi ka ba matuyo maghapon pag binilad ka sa araw? Yan. Yan siya. <laughs> Yan si Dude. Dude. Yan si Dude. Number two. Ito rin, nakalagay din sa ano. Nakamount din siya sa kahoy. Ayan. Itong I D nito, Copper Queen. Copper Queen, ito rin. Hindi ko alam ano yung I D nito. I D nito.
Na corn Charcery Delight. Basta yun. Ayan siya. Nakamount siya sa kahoy. Gusto, gusto nila yan. Nakamount sa kahoy. Tapos ito aking mga Tolumnia. Ayan. Tolumnia. Ang kikit nila. Ito, mas maganda rin talaga ito. Nakamount sa kahoy din. Para mas gusto nila nakamount sa kahoy. Ayan. Pati ito. Magkakaiba sila ng dahon. Ito matataba eh. Matataba yung dahon nito. Matataba yung dahon nito. Ayan siya. Sa ating Rhynchostylis alba. Ayan. Seedlings lang dati yan. Pero napansin ko dito, matagal maglabas ng dahon. Tapos malalaki ugat niya. Heavy feeder din to. Pagka nagkaroon kayo nito, uh, matakaw sa fertilizer. Kailangan to every two weeks nagpa-fertilizer. Kung gusto niyo talaga ma-achieve talaga napakalabong niya. Pero kasi ako, once a month lang at minsan. Kasi ayoko silang tagtarin din sa fertilizer. Minsan, pag nasanay sila dun tapos na, na ano mo, na tigil mo, parang mag-iiba yung dating nila, parang pumapangit ulit. Kaya ako, sinasanay ko silang every month lang ko silang pin-, pin-, pinapakain ng ano, ng fertilizer. Kasi, eh, napansin ko, disclaimer lang ha, pero ganun ako eh, yun ang experience ko siya. At yun lang talaga napansin ko. Philipsi. Philipsi yan. Ito. Rhombium. Kulay puti. Rhombium yan. Rhombium. Yan. Kaya maraming nakikita mga pakpaklawin sa mga orchids ko yan. Siya dyan siguro siya galing. Sa mga pakpaklawin kong yan. Yan. So yun guys, yun lang yung update ko sa aking orchids ngayon. Thank you for watching and thank you for subscribing. Update ko na lang kayo ulit sa, bag, sa next video ko. Maraming salamat.